Yan mga ka-backyard, dito tayo, pumasok tayo sa loob ng gubat. May nakita ako na pwedeng pakinabangan. Tayo dito. Tayo sa taas. Masukal na masyado. Ayan, oh. Masukal na. Yan, may lawa kasi yan dyan. May lawa kasi yan sa kabila. Nandito. May nakita ako. Kukunin natin. So tayo dito. Yan. So tayo dito mga kabakyard. Yun, oh. Ang piraso. Tingnan natin, baka pwede to. Ano? Ah. Tiyagaan natin to. Pwede to. Ito yung hinahanap ko. Gabi, oh. Ayan, oh, gabi. Ayan, oh. Meron isa doon maliit. Paano pa tayo? Baka meron pa. Ayan, oh. Gabi, oh. Ito, gabi. Kunin natin yan. Hanggang dito na lang ang video ko mga kabakyard kasi kukunin ko na to. Baka maabutan tayo na yung mga yari. Yan, maraming salamat. Yan, gabi, oh. Dalawa to, may isa pa doon. Ayos na to. Maraming salamat.